Ito na naman tayo. Oops. Ang dami nila dito, guys. Ayun, dami oh. Ang dami nila doon oh. Sa ano? Sa may puno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ang dami nila doon. So, ito talaga yung kanilang tinatambayan. So, ayan guys, nandito tayo sa tapat. So, nagtitingin lang tayo nung kung may mga minor dito na binubugaw. Kasi kawawa naman. Sasabihan natin. So far, wala naman ako nakikitang mga minor dito. Pero, andun yung mga nag-aalok sa kabila. Ayun oh. Sa may Caltex. Ayun, malapit sa Caltex. Ayun, sila. Ayan yan, yung mga yan. Yung mga nasa may puno. 2, 4, 6. So, wala namang minor. <clears throat> Walang minor ngayon. So, lipat tayo doon para masiguro lang natin na ito nga yung mga nag-aalok. San Pedro pala to. San Pedro, Laguna. Tingnan natin kung may lalapit sa atin dito. Tingnan natin. Testingin lang natin kung may lalapit. Andiyan sila, nakatambak sila eh.
Ah, ito pala yung tambayan nila sa may tapat ng Premium Bikes. Ayan. Tapat ng Premium Bikes. Sa mga nagtatanong kasi kung saan daw to. Ito siya, San Pedro, malapit sa Caltex. Elvinda Jollibee. Exact location nila dito ay ito, Premium Bikes. Tapat ng Inco at saka ng Diamond Inn Hotel. So, ayan, lahat yan, yung mga yan. Ang maganda lang dito guys, walang minor dito. Alright, so ito yung mga bugaw, mga nagbebenta ng laman, nagbebenta ng aliw. <clears throat> Lumilipat-lipat lang sila ng pwesto. Kung minsan nandito sila sa may Elvinda. So dito sa may pinag-withdrawhan ko dati. Nung nag-withdraw ako dito, mayroong mga ilang mga kababaihan na lumapit at nag-aalok nga. Dito, pasukin natin tong madilim na kanto. Kung saan mas marami dito talaga na tumatambay na minor. Tingnan natin kung mayroon pa para mapagsabihan natin. Hopefully wala. Ito wala. Eh, wala ngayon dito. Ayan, dito yung mga tambayan ng mga minor. Dito wala na. So dito napaalis na yun nandito. So dito wala na rin. Ayan, hanggang dito yan. So wala na rin. Very good. Very good, wala na dito. Ayan. Kasi dito pinapasok na to ng barangay. Itong lugar na to. Kaya lumipat sila.
<clears throat> Very good. So negative na yung mga tumatambay na mga bata. So effective yung ating ginawang paglapit sa barangay.
Wow.
So doon may barangay ano doon, no? Mobile sa may dulo. Andun may nakapwesto, ayun, oh, barangay mobile. So ayan, maaga pa kasi. Ang oras natin ngayon mga bossing is 9 o'clock eksakto. Ayan. Okay, so clear. So kahit pa paano yung ating paglapit sa barangay eh naging epektibo. Ayan, so ang sabi ng ating isang nakausap na barangay ay talagang iniikutan naman daw talaga nila yan halos gabi-gabi. Ang problema nga lang talagang mayroong mga nakakasalisi. So tulad nga ng sinasabi ng ilan ng ating mga viewers na talagang hanap buhay nila. So actually guys, hindi naman natin pwedeng hindi pakikialaman, no, yung mga minor. Kasi bilang isang concerned citizen, siyempre dapat meron din tayong pakialam. Although sa hirap ng buhay eh doon sila umaasa, yan na yung talagang hanap buhay nila para may makain. Pero still bawal pa rin kasi sa atin, no? So sa nag-message sa atin regarding sa magbigay daw ako ng financial support para hindi gumawa. Hindi ko po kayang gawin yung gusto nyong mangyari na lahat bibigyan kasi hindi naman po ako mayaman, no? Ang tulong lang na magagawa ko kung minsan hindi ko na lang din pinapakita, no? Na yun, naglalagay naman tayo, nagbibigay naman tayo doon sa mga minor, doon sa mga bata na alam natin na talagang walang kakayahan na makapaghanap buhay pa. Kumbaga minor pa talaga, no? Pero yung mga matatanda na dyan, so siguro hindi na natin yun kailangan suportahan, no? Kasi ang point lang naman natin dito ay mailayo yung mga kabataan sa mga pwedeng mangyari sa kanila na hindi maganda. Pwede silang ma-rape, pwede silang saktan, pwede silang, basta pwede silang gawa ng masama ng mga pwedeng maging customer nila. Kaya yung concern natin is para sa mga minor, no?
So yun. So far, wala namang mga minor sa ngayon, pero nandun pa rin po yung mga nakatatanda na nakakasama nila gabi-gabi dati. So doon sa mga nagko-comment sa atin na huwag tayong makialam, huwag akong makialam sa kanila kasi dahil nga nagagawa nila dahil sa hirap na buhay. So marahil tama naman po kayo na yun nga dahil sa hirap ng buhay, pero nakikita ko po sa ilang fast food, no, na bakit mayroong mga senior citizen, mayroong mga deaf or yung mga pipe, may mga disabled na nakakapagtrabaho ng marangal, nakakapagtrabaho ng maayos, no? So kaya hindi ako naniniwala na dahil sa hirap ng buhay kaya nila nagagawa yan. So mayroon siguro talaga silang purpose na gawin yan para hindi sila maghirap, para hindi sila makaranas ng trabaho. Siguro kaya nila ginagawa. Kayo na rin nagsabi, ilang mga viewers natin, na sa mga bansang uunlad like Thailand, Japan, US, Canada, even sa Australia, yung mga nagsasabi na mga maunlad na bansa ay merong mga ganyan. So ibig sabihin pala, hindi po talaga dahil sa kahirapan yan o dahil mas gusto lang nilang magtrabaho or kumita sa madaling paraan at sa bawal na pamamaraan. Kung meron man sa mga bansa na nabanggit natin ng mga ganyan at legal, so doon po yun sa bansa na yon. Siguro meron silang mga medical, may mga due process, may mga tamang pagsusuri sa kanila na kahit gumagawa sila ng ganyan, ay ligtas sila sa anumang kapahamakan or lalo na sa mga sakit na pwede nilang makuha. Pero dito po sa atin, so napakadelikado po, no? Ayaw ko namang hayaan na kung kumalat. Kung mababalitaan nyo guys kung gaano nakarami ang mga Pilipino na may HIV dito sa atin, sobrang dami na po. So aantayin pa ba natin na kumalat? Baka mamaya isa sa kamag-anak ninyo, isa sa anak ninyo, no, isa sa kapatid ninyo ay gumagamit na rin po ng mga ganyan. So hindi ko naman sila minamata, no, dahil yun nga, doon sila masaya, kumikita sila doon sa ganung paraan. Pero papaano po yung mga sakit na pwedeng kumalat, 'di ba? So napakahirap po. Kaya hindi ho pwedeng wala akong pakialam sa mga nagsasabi sa akin na wag akong makialam. Eh, sorry po, pero gagawin ko po Yung mga bagay na alam kong makakapag-bulabog sa kanila para mawala sila sa ganyang trabaho, no? So, ako po, sa totoo lang, lumalapit po ako sa barangay. Pinapakita ko po yung ibang, ibang video na nakukuhanan ko, lalo na yung may mga conversation, para na sa ganon, maniwala sila na mayroon pong mga ganyan dyan sa lugar na yan, no? So, yun nga, so far nakakatuwa naman at wala nang mga minor ngayon. So, hopefully tuloy-tuloy na at sana hindi lang nakatago kaya wala. Sana talagang wala na talaga. Alright? So, yun lang po.